How are you today?
Oh, kumusta?
Kausap ko tatay ko. May beach view.
Papasok ka na bukas.
Wala sa akin bukas. Di pa
Sinasayang mo ang 1.5.
Ha?
Sinasayang mo ang 1,500 per day.
Magkano kayo pa-check up dito? Sa tingin mo?
May card ka naman eh.
Sa tingin mo, magkano ang gastos ko? Mga
Expect mo na more than ano, €50 pataas. Or €50 less. At least, kampante ka. Pero pag nasa €100, how much yun? Ang sakit sa bangs no, no?
Ano kasi ultrasound, blood test.
<laughs> Mm. Absent ka pa bukas. Kaysa naman mag-collapse ka.
Kaya nga.
Namumutla ba yung labi ko?
Kanina ka pa maputla, be. <laughs> Pagkakain mo.
Aba naman Oo, ang kapuputla.
Halatang may sakit ka. Loving you, it's not worth living. Sarap ni Kuya, oh. Ganyan yung booklet ko. Talaga hanggang sa huling patak talaga ng katas niya. Talaga, no, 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 enough, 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 enough. No, I don't want. <laughs>
Magaling lang ako konti tapos ano, check up na ako. Hindi na kasi nakikita ko. 5 years. Ngayon ko lang kinausap. <coughs>
Eh, wala akong pera eh. Pero kung may pera ka, nabanggit ko kay Hazel.
Oh.
Kasi tinanong ka. Sabi ko, kausap niya tatay niya, ha?
Gulat siya.
Hindi, bakit daw? Eh, syempre, kung ano sinabi mo sa akin.
Sabi niya.
Sabi niya, manghiram yata ng pera. Mhm. Kaya, sabi ko na naman si Papa Arthur. Sabi ko, oo nga, bakit di ba connection din? Nasaan ang pera mo? Eh, di ba sumahod ka?
Binayad ako ng kay Tapos ano, nag-package pa ako.
Anong package?
May dalawang box ko sa Bahrain eh.
Oo.
Sayang sa pera kung may papadala, tapon ko pera, yung mga ano pa yung mga damit ko.
May mga <laughs> never been used but totally damaged.
Never been yung mayroon pa yung sapatos ng pamangkin ko, hindi ko 1,000.
<laughs> Bebe, last mo na yan. Lesson mo na yan para sa sarili mo. Di ba nga sabi ni Justin, love yourself.
Sobrang love yourself, yung buong cabinet ko na.
<laughs> Ako nga, dami ko pa itatapon sa maleta ko eh. Wala na, hindi ko naman magagamit kasi tingnan mo, naka-imbak lang naman sa maleta eh. Ano pang use? Eh di yung practical na lang, yung everyday use na lang. <laughs> May mga ilan vitamins ako meron. Siguro expire na, galing pa ng US yun.
Nakakalimutan ko vitamin.
Oh, di ba? Eh, kasi hindi naman ako nagkakasakit.
May vitamins na pala. Nakalimutan ko vitamins. May vitamins ako dyan.
Bebe, ang vitamins natin, ang ating loved ones, beer, yosi, at mga kaning baboy sa Falkensteiner. <laughs>
Wala loved one eh. Tapos na. Tinapos na. Kasi hindi kami gano'n nag-iinuman. Okay na din yun. Nabunutan niya ako ng tubig.
Talaga ba? Hanggat wala ka na, ano, alam mo, hindi mawawala yung feelings mo. Dahil siya ang huling kaiyutan mo. <laughs> Pag may mga kaiyutan ka na iba, <laughs> tingnan natin.
Video ka pa talaga, oh. <laughs> Nag-aano ka talaga. Sira ulo ka.
<laughs> Deadma naman, hindi naman kayo nakaano sa akin. <laughs> Hindi.
Live yan?
<laughs> Wala naman magtsatsaga, nagra-random ano lang naman ako video.
Pinag-uusapan natin, tapos pag kuya, wag naman, wag naman.
<laughs>
Kain mo na lang yan. Hindi na, patayin mo na, kuya.
Wag, tinatapos ko pa mga 15 minutes.
Ano?
Kasi ini-email na ako eh, bakit wala akong uploads? So, di ba? <laughs>
Ano no? Kuya, tapusin mo na. Pangit ko na.
Mga 15 minutes.
Dito? Hindi talaga ako dito.
Nakaka-relax, no?
Hmm.
Sa bahay para masyado akong lalagnatin.
Ay, yung lalaki nakita ko kagabi.
Hmm.
Ay, yung una ko nakita kay Michael.
Oh. Hmm.
So, siguro multiple times siya pangalawang kita ko siya kagabi, siguro multiple times niya na.
Ay, pumunta siya diyan? Kagabi pumunta?
'Di ba nandiyan ka?
Wala, 'di ba pumunta ako dito wala
Ay, oo nga pala.
'Di ba halos tulog ako, hindi maganda pakiramdam ko kagabi.
Mm. Normal lang 'yan kasi 'di ba meron ka naman ano, period.
Mm, tapos nag-LBM pa ako ta's parang lalagnatin pa ako. Hmm. Wala nga akong mineral, eh. Si AJ chinat ko nga siya kung uuwi siya sabi ko dadaanan ako ng saging tsaka ano, mineral.
Naka-duty ba si EJ?
Umalis siya hindi ko alam saan pumunta, naka-off naman.
Day off ba siya?
Oo, naka-off yung cellphone niya, eh, siyempre alam mo na yun.
Hmm.
Kaya ayoko na rin.
Pero 'pag dumating,
Hindi na, kahapon pa kami hindi naglilinisan. Ayoko na rin.
bili nga tayo inflatable oh, tapos ganyan-ganyan din, oh, pak.
Oo.
Tsuk-tsuk na. <laughs> Barbie na.
Tumambay ka rito hanggang 11:00 ng gabi.
Oo, 11:00 halimbawa gusto mong mag-exhaust ka sa trabaho, kaka-out ko kagaya ko kagabi. Sarap humiga lang dito.
Hmm.
Tapos may random people na lalaki, oh my God, ang sarap.
Ah!
Kahit ano pa itsura total gabi naman, grab it.
Lasing na lasing ka ata kagabi.
Hindi, hindi ako
Ay may alak ako diyan kaya hindi ko nga iniinom, eh, kasi hindi kung maganda lang pakiramdam ko natumba ako nun. Baka lasing pa ako kagabi. Inano ko na nga lang 'tong yosi ko, hihinto na rin ako kasi kailangan ko na magpa-check-up.
Pakiihipan nga. <laughs> Nakachika pala.
Oof.
<laughs> Bebe, enjoy life, 27 ka pa lang, halos kalahati nga ang edad ko sa'yo, 'di ba?
Malakas katawan mo sa'kin 'no?
At age mong ganyan, Diyos ko, tirador na ako ng mga katrabaho ko. Eh, gusto nila, ginesyo ko.
Hmm. <coughs>
Dun tayo sa stock room.
Hmm.
'Di ba?
Ang sexy naman nito. Ganda naman.
Yung katawan na ang gandang babae.
Hmm.
Baka Friday, punta ako check up Friday. Check up dito. Day off ko eh.
Grabe sa isang buwan nakaka 182 hours tayo. So, 160 lang, so 21 days, ay 21 hours. So, almost
Ah.
3 weeks lang pala ang trabaho natin within a month. 'Di ba? Hindi naman kasi nababayaran ng tama. Very wrong 'yun.
Sabi ko kay Papa, hindi maganda nga yung trabaho niyo eh, free accommodation kayo, free pagkain, may wifi pa, tapos 800 yung sahod. Maganda yung hotel, pangit yung management.
Hindi attitude, management okey naman kasi willing naman sila to pay.
At
Maluwag ang management be.
hmm.
Kaso yung namumuno, may akala mo siya yung may-ari.
Yun na nga eh.
<laughs> Hindi naman entire management kasi pinapakinggan pa tayo ni Tihana, 'di ba? Oh.
Si ano nga eh, si Ivana nga sinabihan ng stupid na parati.
Oo, umiyak-iyak daw, ang sabi.
Sa uling. Wala pa siyang sa uling. Bibili nga din ako ng ganyan tapos pang
Anong oras ka bukas kung magdu-duty ka? Gora tayong sada? Magkape lang?
bukas.
Mm. Off ako bukas, kaso pupunta nga ako ng opisina, magtutuos kami ni Tihana.
Ano?
<laughs> Mhm.
Depende bukas kung di pa rin masakit yung katawan ko.
Magkape lang tapos magkwentuhan na kung anek-anek na kwentuhan.
Ito ko, paborito ko coffee shop. Paborito kong tambayan coffee shop. Sa Bahrain?
Mm.
Ay, gusto ko iba-ibang coffee shop pinagtatambayan ko. Yun lang naman yung hilig. Hindi ako yung mahilig yung tambay na party, ganyan. Coffee shop.
Iba rin kasi ang ambiance dun, eh, nakaka-relax din.
Hindi kayo natatakot sa sea urchin, ano?
Paano eh, nasa ilalim ang sea urchins be. Hindi naman luma.
Dito pa lang may sea urchin, no? Bili ako ng slipper ko. Parang kulang din naman ako.